10 signs na hindi natatagal pa yung relasyon ninyo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, palagi kayong naghihiwalay at nagkakabalikan. Number 2, kapag palaging nang bablock at nag-unblock kayo sa isa't isa. Number 3, halos lagpas 2 araw kayong hindi magparamdam kapag nag-aaway. Number 4, hindi ka nakakapag-ipon dahil magastos yung partner mo. Number 5, naprapraning ka kapag wala sa tabi mo yung partner mo. Number 6, palaging away bati. Hindi aabot sa isang linggo na wala kayong away. Number 7, paulit-ulit na panloloko. Number 8, palagi kang inuutangan ng partner mo. Baka pinipirahan ka lang yan. And number 9, kapag sabit ka lang, yung tipong hindi ikaw yung original, kabit ka. And number 10, mabisyo ang partner mo. Mahilig sa barkada, inom, sugal, at iba pa. Yan ang 10 signs na hindi natatagal yung relasyon ninyo. Tandaan mo yan. God bless. Darating yung araw na mag-aaway kayo halos araw-araw. Darating yung time na puro galit na lang yung nangingibabaw. Minsan aabot pa sa punto na pareho nyo nang gustong umayaw. Walang intindihan ng side, walang may gustong magbaba ng pride. Tipong pag-aawayan ninyo kahit sobrang liit na bagay. Hanggang sa doon na lang kayo masanay. Tipong konting mali lang, automatic away agad. Ganon yung pakiramdam ng relasyon na sobrang toxic. Yan yung bagay sa relasyon na hindi natin pwedeng takasan. Lahat dumadaan sa ganyan. Dahil wala namang perpektong relasyon. Lahat ng relasyon ay umaabot sa ganitong punto. Pero eto kasi yung punto dito eh. Kapag kasi nag-stay tayo sa isang tao, doon tayo mas natututo. Hindi mo ba napapansin na kahit palagi kayong magkaaway ng partner mo, kayo pa rin? Nandyan pa rin kayo sa isa't isa. Normal lang naman kasi kung tutuusin yung away. Malaking tulong ba talaga yung hiwalayan? Kapag pinili ninyo maghiwalay? Kapag ba nakipagkilala ka sa iba, hindi mo na yan mararanasan? Hindi ka na makikipag-away at magiging masaya ka na habang buhay kapag naghanap ka ng iba? Nagigets mo ba yung gusto kong sabihin sa'yo?
Na kahit sino pang maging jowa mo, partner mo, o maging asawa mo, aabot at aabot ka sa punto na kayo ay palaging mag-aaway, magtatalo at hindi magkakaintindihan minsan. Kaya kung sino ang sumuko, siya yung talo. Iniisip kasi nila na hindi nila mararanasan yung away, bate sa ibang tao kapag naghanap sila ng iba. Kaya sana maintindihan ninyo na hindi solusyon ang hiwalayan kapag hindi nagkaintindihan o nag-away. Hindi na tayo bata. Huwag na nating gawing solusyon sa problema ang pakikipaghiwalay. Walang relasyon kasi na walang away. Wala ring away kung walang pasaway. Tandaan mo yan. God bless. Nanatili ka ba dahil sa awa o nanatili ka dahil mahal mo siya? Magkaiba ang awa sa pagmamahal. Huwag ipilit ang sarili sa taong awa na lang ang nakikita mo sa kanya. Bago mo kaawaan ang isang tao, ay tignan mo na rin yung sarili mo. Kaawaan mo muna yung sarili mo bago yung ibang tao. Hindi mo namamalayan, kailangan mo na rin pala ng tulong at nalulugmok na rin yung sarili mo. Huwag maghabol o mag-stay sa relasyon ng dahil sa awa na lang yung nararamdaman mo. Ang pagiging maawain ay hindi masama, pero matuto tayong huminto lalo na kapag nang-aabuso na at hindi na tama ang naidudulot sa buhay mo. Tuldukan mo na. Sa umpisa lang naman na masasaktan ka. Sa pag-atras mo ay isa ka pa rin sa makakatulong sa kanila kung paano tumayo para sa sarili nila nang walang inaasahang ibang tao. Para at least babangon din sila para sa sarili nila. Ngayon, mas kailangan ka ng sarili mo. Huwag kang manatili kung alam mong wala nang pagmamahal dyan sa puso mo at awa na lang ang natitira. Tandaan mo yan. God bless.